Good morning guys, welcome back sa channel ni Manoy Bikers. Dito tayo ngayon guys sa NAIA Terminal 3 para sunduin natin yung isa nating kasamahan na vlogger din na galing New Zealand.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and
Yan. So nagpapasundo sa akin dahil isa-surprise niya sa pag-uwi yung pamilya niya dahil yung anak niya is magagraduate. Actually, 2 months ago umuwi na to eh. Umuwi na to rito sa Pilipinas. Pero dahil nga gagraduate yung isa niyang anak, sinurpresa niya yung pamilya niya na umuwi rito sa Pilipinas. Dalawa lang kami na vlogger ang nakakaalam ng modus nito ni Manoy Lhanzu. So ngayon, time check, 9:35. So andito ako ngayon sa waiting area. 10:30 o 11 pa ata ang dating niya, ang lapag niya eh. So mas maganda para maaga. So, dito ngayon si Manoy Bikers Adventure at inaabangan si Manoy Lhanzu. So nagkachat niya lang sa akin guys mga 10:52. Kalalapag lang daw ng eroplano niya. So antayin na lang natin para salubungan na natin yung ating kapwa vlogger na galing New Zealand. Okay, let's go.
Daw kayo, ah? Turog kayo. Ay, yung pasyaro na kayo, ah. Pantay.
Many, many minutes later.
Ayun, si Manoy Lhanzu. Nakikita mo ba yung nakikita ko? So, nakikita mo ba yung nakikita ko? <laughs> Yun. Welcome back sa Pilipinas, Manoy.
Ano ba yan?
<laughs> Kaya si Manoy, nagkasalis pa kami ng ano.
Hello?
Yan, eto na si Manoy Lhanzu. Dumating na. At kami lang nakakaalam nito ng pag-uwi niya na to kasi sinusurpresa niya.
Si Manoy Biker, so nag-video kami, oh.
<laughs> Eto.
Hello, Manoy. Kamusta na?
Eto. Eto. Yan, kita nyo?
Kapogi pala sa personal, akala ko eh.
<laughs> Yan. Siya nga pala guys, si Manoy Lhanzu, ang isa sa mga tumulong sa akin para lumaki yung channel ko. Talaga yung una kong channel. Team Eklok.
Alright.
<laughs>
Eh, shout out mo daw yung TDC. Sabi ni Mami Irene, baka makalimutan mo.
Ay, shout out kay Mami Irie. Manoy, pwede ba ako mag-request ng Boulevard? <laughs>
Wag dito, baka
Wag dito.
Nandito, tisoy pala to eh, no?
First time, first time.
First time na kami ngayon guys sa ano, sa sasakyan kasama si Manoy Lhanzu.
Alright.
At konting-konti na lang, konting oras na lang, magkikita na sila ng ano. Hindi ko alam kung paano magiging reaksyon ni Manoy Yan at ng pamilya nito. <laughs> Balitaan mo na lang ako, Manoy, kung ano magiging.
Problema nito, sa puno ng sili nagbigti.
Yun lang.
Kung ano.
<laughs>
<laughs> Ay, hindi siya namatay doon sa puno ng sili eh. Ginulpi siya ng tatay niya. Iniingat-ingatan yung buhay ng sili, hindi yung buhay ng anak.
Habang binabagtas namin ang Skyway papuntang PITX and nagmamaritisan muna si Manoy Lhanzu tsaka yung ating kababayan na driver din. <laughs> Kahit saan talaga magano, talagang uso talaga marites talaga.
Marites talaga, oh. Marites talaga.
Kahit pag nagla-live.
Di ta narupakan sa mga ano, kababayan digdiyo.
Ay, di po kung ano nga, mga mauurag baga sa kwan.
Maski sa ing.
Oo. Kalay.
Daay, manoy, kinta mo da sa inda, kwarta da sa inda, mayaman da sinda, ang kwarta da doon sa Bacolod, ginapala ginapilo.
Oy. Mm.
Oh, ginapala, ginapila, ginabuldos pa.
Ang makuan. Ay, ang problema, sa utang, ginabuldos.
Adi ko talaga.
Mas madami pa lang utang.
Mas malaki ang utang.
Mas makuha pa pala ang utang sa ating mga kwanane, mga mambugon.
Bacolod.
<laughs> Oy, pasintabi oh, wala kaming pinapatamaan ha. Kwentuhan lang yan ha.
Eh, ano lang, marites lang yan.
Maritesan lang yan kasi kahit saan tayo pumunta, eh, mga marites talaga hindi nawawala yan eh. <laughs> Lalo ngayon, katabi ko pa yung marites. <laughs> Kung gaano tayo kadaldal sa LS, ganun din dito. Eh, Manoy, oh.
Ganun. Oo.
Ano sa ingali manoy sa ano, sa ibang bansa?
<laughs> Nagbibidyohan na.
New Zealand.
Ah, New Zealand.
Ah, amo.
Okay.
20 minutes later.
Ah, si Manoy. So, ngayon guys, nandito kami ngayon sa PITX, si Manoy Lhanzu. Habang inaantay namin si Marge Padjakero. Tadjakero ba? Padjakero? Si Marge Tadjakero na ano, habang inaantay namin ito. Andito kami ngayon sa PITX. Welcome back kay Manoy Lhanzu dito sa Pilipinas. Tatlong ano lang siya, 1 week lang siya dito mag-stay sa Pilipinas guys. Sinorpresa niya lang yung anak niya dahil gagraduate ngayon this coming Wednesday. So, kaya yan. Abangan na lang natin ang mga susunod na mangyayari. Pagkabigla na itong pagkabigla.
Inaantay na rin natin isang vlogger na kanan ni Manoy Lhanzu kasi may pasalubong din siya. So after nun, pag namitan namin yon, ihatid ko si Manoy Lhanzu sa bus para makauwi na din sa kanila sa Cavite. At mukhang nag-aalala na si Manoy Lhanzu dahil kanina pa tawag ng tawag si Manay Yani sa kanya na hindi sinasagot. Kaya medyo nag-ano rin yun. So abangan nyo na lang guys kung ano magiging istorya ni Manoy Lhanzu dito sa sikretong pag-uwi niya rito para sa sorpresa niya sa kanyang anak na gagraduate this coming Wednesday.
Alright!
Nagka-ano rin, nagka-bonding din.
Kala nyo ha, o, ingit kayo.
The original Team Eklok.
Team Eklok. <laughs>
Ito, dito kami ngayon. At ihahatid natin si Manoy sa... Wala. Nasaan? Andito tayo ngayon sa loob ng PDEX at ihahatid natin si Manoy.
Baka maraming mga ano rito ah. Maraming mga snatcher dito ah.
Tawag lang sa labas. <laughs> Moa, Bendia by CC, Boulevard.
Dito na lang.
Ito yung ano.
Dito pala yun. Manila pala yun eh. Doon pala yun. Doon pala sa kaya ng Cavite. Kabila.
Doon sa ano.
Dito, Manila to eh.
Ba talaga pagbihira ka na mag-commit? Ako, tagal ko na rin nag-commit kasi. Pwede ka na dyan, Manoy? Pwede ka na dyan? Okay. Ayan, si Manoy Lhanzu, akit na ng bus. Okay. Balitaan mo na ako, Manoy, sa ano. Magiging resulta ng ano mo, <laughs> sorpresa. Okay, bye. Ingat, ingat. Thank you sa ano. Thank you nga pala dito sa pasalubong ni Manoy Lhanzu. Salamat, salamat. Ingat. Ayan na. Eh, wala eh. Okay. Bye. Okay, hi.